Hindi magpapatupad ng travel ban ng Department of Health. Yan ay sa kabila ng pagsulpot ng bagong mga variant ng COVID nineteen at pagsipa ng mga kaso nito sa ibang bansa. Ayon sa ahensya, walang scientific basis ang paglalagak ng travel restrictions. Patuloy naman daw ang monitoring nila sa mga bagong kaso at bagong mga variant ng virus. Nito lang ay nag-report ng tatlong bagong variants ang World Health Organization. Pero sa ngayon, nasa low risk ang lahat ng rehiyon sa bansa. Mula May seven hanggang thirteen, nakapagtala ng higit walong daan at pitumpung bagong kaso ng COVID sa bansa.
It's disturbing, but we should not be alarmed because it's manageable. Wala tayong sinasabing lockdown, wala po. Uh, normal lives pa lang, tayo pa rin. Kailangan lang natin mag-ingat.
Kaugnay naman ng balitang yan, makakausap natin live si Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo. Asec Domingo, magandang umaga po.
Good morning, uh, Jeff. Magandang umaga sa lahat ng ating uh, tagapanood at tagapakinig.
Okay, Asec, umpisan lang ho natin, ano, eight hundred seventy-seven cases from May seven to thir-, uh, to thirteen. Para lang po mas maunawaan natin yung level ho ng increase. Bago po ba ito, ilan yung average cases ng COVID na naitatala ho natin sa bansa?
Yeah, actually, Jeff, no, tinitignan natin yung uh, bilang uh, ng increases. Ang problema kasi pag nag-compare tayo ng before to now na maliit lang yung number na sinisimulan, baka maging alarming yung dating ng percentage. No? Linawin ko, pag tinignan mo yung math, uh, hinahanap ko na yung data ngayon, and I will give you the number.
Mm.
The number from uh, before, uh, May seven to thirteen, is four hundred eighty-nine, no? So pag uh, kinompute, uh, sorry, uh, yung average number, average number is sixty-nine, papunta ng one twenty-five. Pag kinompute mo yung increase, lalabas eighty-one percent.
Mm-mm.
Does that mean we should be alarmed, Jeff?
Oo.
The answer is no, because the base number is eighty-nine, maliit pa rin. So yung one twenty-five, maliit pa rin siya.
Mm-hmm.
Hindi, hindi siya tulad ng Singapore na on a per day basis, ang kanyang average is three thousand seven hundred. So no, there is no need for alarm.
Mm. Okay. So despite nga yung sa binanggit ninyo na eighty percent na increase, hindi dapat maalarma dahil nga ho, maliit yung base number na pinanggalingan, ano? Pero meron ho bang kaiba?
Yes, uh, yes.
Meron ho bang kaibahan dito sa mga bagong kaso ng COVID na naitatala? Sabihin na natin in terms of symptoms o saan ho ba ito mas naitatala? Meron ba specific area?
Yeah, actually, uh, sa worldwide yung data, yung K P two variant yung nakikita nilang pinakamalaking porsyento, particularly sa United States, at hindi siya bagong-bago. Ah. Winter pa lang. Nung sinabing winter, wala naman kasi tayong winter. Uh, mga panahong uh, December until uh, February, nakita na yan sa United States. Nung huli tayo nagkaroon ng sequencing update, which was March, uh, wala tayong pa rin nakikitang K P one and K P two sa Pilipinas.
Mm-mm.
So hindi siya nakapasok sa Pilipinas, and even if makapasok siya, based on U S C D C data and W H O, yung mga symptoms are all mild.
Mm-hmm. Pero ito ho yung pag-usapan muna natin, itong increase nga sa bansa natin, ano, dun sa mga bagong cases, so meron ho bang kaibahan doon sa mga dati na nating naiulat na COVID?
Wala tayong napapansin. Right, Jeff. Wala tayong napapansin na kaibahan dun sa mga uh, parang increase ng cases sa atin. Anong basis natin yon? Pag tinignan natin yung ating uh, hospital uh, capacity, as of May twelve, most recent data, eleven percent lang ng uh, dedicated COVID nineteen I C U beds ang occupied.
Mm-hmm.
Kasi yung mga non-I C U beds, nasa thirteen, thirteen percent lang ang occupied.
Mm-hmm.
Kayang-kaya ng ating mga hospital at hindi pumapalo, hindi tumataas yung bilang ng mga na-hospital, which means the characteristics of COVID nineteen circulating in the Philippines, number one, they are low, and number two, they are mild.
Mm-hmm. Pero ito ho, yung mga naitatala kanina, nabanggit nyo na, yung ibang mga bagong COVID variant, ano, particular dito sa Singapore, hindi ba ito cause for concern?
It's not a cause for concern, Jeff, because the Singapore Ministry of Health itself did not require masks.
Mm-hmm.
They're just saying wear masks, and yun yung advice ng Department of Health Philippines, kung sila ministry tayo department, we're saying the same thing. Wear your masks uh, properly. It's not about requiring, it's actually about proper use and just being alert.
Mm-hmm. Pero Asec, will this warrant kaya yung pangangailangan sa panibagong vaccine ng COVID?
Um, the coronavirus family, kung saan kabilang yung uh, COVID nineteen virus, ganyan talaga yung natural behavior niya. If we will simplify the explanation, yung spike protein, yung pangkapit ng uh, virus.
Mm-hmm.
Uh, kasi pag hindi niya kayang kumapit sa mga cells natin, binabago-bago niya, naghahanap siya ng pandikit. Ngayon, until makuha niya yung pandikit na yon, ibang tanong pa kung malala siya. Do we need a new vaccine? We don't know yet at this point because uh, our data are showing na wala ngang increase in severity. And the current vaccines that we have used, yung ating primary series plus yung boosters, meron pa rin yung effect sa atin.
Mm-hmm.
The, the immunity may not be direct to the new variant, pero meron pa rin yung residual effects na nagpoprotekta sa atin. Our hospital data shows us na um, konti lang ang severe, which means in effect pa rin yung mga vaccines natin.
Okay, eh, huli na lang po, Asec, nabanggit nga ho ng D O H, mas nag-aalala pa kayo dun sa pagtaas ng bilang ng mga kaso ng dengue. Ano ho ba yung mga paghahanda ng ahensya?
Yes, thank you. Actually, doon kami <laughs> mas concerned, no? Parang uh, bumaba ang ating dengue cases by three percent, pero we are not uh, parang pag-resting because papasok pa lang yung rainy season natin.
Mm-hmm.
Historically, alam natin from data na pag nagda- dumami na ang buhos ng ulan, uh, dumadami ang tubig at ang uh, pugaran ng uh, lamok.
So we have to be careful. Uh, of course, uh, number one, information dissemination, because the real solution to dengue is to stop the mosquitoes, patayin ang mga lamok.
Mm-hmm.
So ano ba yung mga paraan? Maglinis tayo. Uh, y- ngayon yung traditional na panahon na maglinis, itaob ang mga pwede pag-ipunan ng tubig. At number two, gumamit tayo ng self-protection measures, mga long sleeves, mga natatakpan yung balat natin, and also yung mga insect repellent lotion. Nasa kamay natin ang proteksyon laban sa dengue.
Okay, maraming maraming salamat po sa oras ninyo, D O H Asec Albert Domingo. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.